Halika, may nagtitinda ng saging dito. Ayun oh, yung bata. Ayun oh, ito narito po kami sa Mainay. Ah, bata po yung titinda ng saging. Ano, tulungan, tulungan natin?
Magkano po saging mo?
Ayan, kausapin po natin yung uh, bata. Ayan. Ayan, magandang umaga po. Nakita ko po to si... Ano pangalan mo?
Russell po. Russell po.
Russell?
Apa.
Ah, yeah, si Russell. At uh, may dala siyang ano, siyang mga saba. Ayan oh. Ano ba yung nilalako mo?
Apa. Para po may pampacheck pa sa mama ko po. May
Russell, ano, Russell, anong pangalan? Magkano lahat ito?
six thirty po.
six thirty.
Apa.
Ma- palagi mo bang ginagawa yan? Naglalako ka?
Apa. Araw-araw po.
Araw-araw? Hindi, hindi ka na napasok.
Minsan po, napasok po ako po. Pag wala po kaming tinda po.
Ba dapat to? Anong grade ka mo?
Grade two po.
Grade two?
Late na po ang mag-aral po.
Hmm. Ilang taong ka na?
twelve na po.
twelve?
Apa.
Hmm. Eh, gusto mo bang mag-aral?
Apa. Bukas po, papasok na po ako. Ay, wala pa rin po kami pasok bukas po.
Bakit?
Tapos ang Merkules po.
Hmm, ayan. Uh, magkano lahat kami ito?
six thirty po.
six thirty.
Apa.
Hmm, buhat-buhat mo ito. Wala. Bakit yan hayaan? Saan mo kinalagay yan?
Dito po sa may bag po.
Ah, sa loob ng bag.
Apa.
Ayan, nilagay niya sa loob ng bag para naman. Saan mo ito kinukuha mga saging na ito?
Binili po sa may Biñan po.
Magkano ang bili mo talaga dito sa isang ganito?
Ano po? Bili po na andyan po. one three po.
Ha?
one three po. Ano po? twenty-five na piling po.
Hmm, one three.
Apa.
To, may tubo ka na dyan.
Apa.
Magkano tubo mo?
Ano po?
Sa isang ganito?
Lima po. Sa isang, sa isang ganto po.
Lima? Ha? O, ilan?
Lima lang po.
Limang piso?
Apa.
Ano ba yan? Pinapatinda sa'yo o ano?
Mapatinda po sa akin po.
Ah, pinapatinda lang.
Apa.
Hmm. Maganda yung ginagawa mo kasi tumutulong ka sa magulang mo, ano?
Apa. Di po siya makapagtinda mama ko po.
Ah, dati mama mo nagtitinda.
Apa. May pwesto po siya doon sa may San Pedro po.
Hmm.
Ngayon po, wala na po.
Hmm. Pero dapat mag-aaral ka, ha?
Apa.
Hmm, okay. Ayan, hindi kukuhanin ko na ito para makauwi ka na ng maaga, ano?
Apa.
Magkano lahat yan?
six thirty po.
six thirty.
Apa.
Ayan. Ngayon, itong saba na ito, binibenta mo ito.
Apa.
Hmm, magkano naman itong ganito?
ninety po. Isang piling po.
Oh, ito, oh. Magkano yung sabi mo kanina?
six thirty po.
six thirty, oh. Bayaran ko.
Hindi ka ba kukuha dito?
Pa?
Magkano sukli ko? <clears throat> Ha?
Ano po? three seventy pa.
Wow, matalino pala niya eh. Magaling ka pala sa math eh. Sige na, wag mo na akong suklian.
Salamat pa.
Pang ano mo na, pambaon mo na. Tapos itong saging, gusto mong kumuha pa dyan?
Huwag na pa.
Gusto mong kumuha ng saging?
Aba.
Ha? Gusto mo? Pang, pang kakainin mo?
Panggalaga po namin pa.
O sige, kumuha ka. Oh. Kumuha ka ng panlaga mo.
Okay na po tayo.
Ha?
Okay na po tayo isa pa.
Ito pa oh. Para dalawa. Um, ano, baka ibibenta mo ulit yan.
Hindi pa. Lulutuin po namin ito pa.
Oh, oh okay na sa'yo.
Ah, maraming salamat pa. Thank you pa.
Hmm. Mabait ka kasi.
Apa.
Sana makita ulit kita. Pagpatuloy mo yung pag-aaral mo.
Apa.
Ha?
Apa.
Uh, ayan, at least nakatulong tayo dito kay... Ano pangalan mo ulit? Russell?
Apa.
Hmm, ayan. Mainit na. Hmm. Ayan, at least eh, may pang ano ka, may pang... Taon to. Uwi ka na sa inyo, ha?
Apa.
Baka ilalako mo na naman yung binigay ko sa iyo.
Hindi pa. Uwi ko na po ito pa.
Oh, sige. Ingat, ha?
Apa.
Oh, ayan, at least natulungan natin ito si...
Maraming salamat pa.
Oh, sige, ha? Mabait, ha?
Apa.
Oh, mabait ito, oh.
Maraming salamat pa.
Mabait yung bata. Eh, parang naluluha ka. Ha? Ha?
Uwi na pa.
Nakakakain ka ba ng sapat doon sa inyo?
Apa.
Mm, sige, ingat ha.
Apa.
Tapos may pang ano na yung mama mo, ano?
Salamat pa. Kaya, thank you pa.
Mm, sige, ayan. At least natulungan natin itong si, si Russell, ayan na. Ha? Hoy! Halika, may bibigay pa pala sa'yo. Dali. Yan, at least yun, natulungan natin. May bibigay na sa'yo si Inay.
Apa.
Ha? Antayin mo. Ano ba ibibigay niyo, Inay?
Bibigyan ko bigas.
Ah, bibigyan ka pa pala ng bigas. Kinuha ko yung saging, Inay. Tapos eh, sabi ko, kumuha siya ng panlabon pa. Binigyan ko ng dalawa pa. Sabi ko sa inay, huwag mo na ibibinta yan.
Siya. Bibinta ko yan.
Hindi, siya.
Ah, siya.
Yung binigay ko sa kanya.
Ah.
Sabi ko, baka ibibinta mo pa.
Ay, panlaga na nga nila ang ninyo.
Eh, oo.
Toy. Ilan kayo magkakapatid?
Oh.
Apa.
May papaparaw siya eh.
Ano trabaho ng papa mo?
Ano po, janitor po, sa may palengke po.
Dito sa Paseta dito?
Apa.
Hmm. Yan, papunta po kasi ako dito sa kay Inay. Ngayon po, bigla po itong nandito po mismo sa gate, nagtamang-tama naglalako po ng mga saba. Ayan. Binili na po natin at uh, at least po siya ay meron di siya ng saba. Masaya ka ba, Russell?
Apa.
Hmm.
Tapos papacheck up ko na po mama ko pa.
Mm, ayan, bait na bata. Yan ang gusto ko. Huwag kang gagawa ng hindi maganda ha. Yung mga nasama sa mga nagnanakaw ha.
Apa.
Mm. Maganda yung ginagawa mo, pagpatuloy mo. Saan ba kita matatagpuan?
Araw-araw po ako nagtitinda po.
Hindi, saan nga lugar kita matatagpuan?
Diyan lang po. Sa, sa
Yung bahay nyo, saan ang bahay nyo?
Bahay niyo para
may Makarya po.
Makarya? Sa may Villalem?
Apa. Apa, doon po.
Ano ba yung sa may gilid ng Villalem?
Apa. Yung may gate po doon na yero po.
Ah, oh, sige.
Thank you po.
Sige, ingat.
Salamat po.
Ang bait ng bata. Ayan, tuwan-tuwa po si, ano, si Juan. Dahil nakatulong.
Ako yung binigyan namin tinapay, di niya kinain.
Mm.